Naging hawap ako apang gitrato na kong patay sa akong mga anak. DJ Sam, tawagan na lang ko sa pangalang Tatay Rogelio. 71 anyos ko o doon ako'y lima ka mga anak. Biyudo na ko, tungod mi panaw na ang akong pares tungod sa sakit, unong katuig na ang milabay. Duna kami pito ka ektaryas nga yuta nga napundar sa akong misis DJ Sam. Bukid-bukid ding -bukid bahin amo Gitamnan og kape, kakao, lubi o mga lagutmon. Kani nga yuta, gilaan jud namo ni ugaling man matiguang naming duha sa kong asawa. Aron nga naami kakuhaan og pangwarta ugaling man. Apan gibiyaan man kun niya og una. Maong naginusara na lang ko karuan na DJ Sam. Pagkamatay sa akong misis, na mauli ang akong mga anak. Ang tinuod ana, sa buhi pa akong asawa, wa ay joy magpakita nga akong mga anak sulod sa dugay ng panahon. Kay lagi, nangamin niyo man o dito na po sila nanimuyo sa lain-laing lugar. Dili jud pud layo din sa among buki DJ Sam. Apan siguro, busy na po sila sa ilahang kanya kanyang pamilya. Maong isabot na lang po namo sa akong asawa. Apan DJ Sam, human na matay ang akong asawa. Nabisi naman silag binahinay sa yuta namo o wajud ko nila gipahatan na eh, DJ Sam. Gipang tamna na nila bisan unsa o gado na napod sila gitahasan nga magbantay nga laing tao sa yuta nga ilahang angkon-angkon kunuhay. Gistorya na sila DJ Sam. Apan sumala nila, pagpangandam na daw na para inkaso mamatay na ko, dili na sila maglisod sa pagbahin. Kada na ay abot sa uma nila DJ Sam, di ko nila bahinan. Pero tagaan ko nilag tagpila ka kilo nga bugas o isda. Hinoon, naaman ko ay ayuda gikan sa gobyerno kay miyembro man ko sa senior citizen diri sa Amua. Doon na po'y ginahatag ang mga ayuda din hi o ko nga maapil. Mauna lang tao na ang akong ginasaligan. Isa pa sa akong gikabalak ang DJ Sam kay mura ginaampo naman siguro sa akong mga anak na mamatay nako ko. Kay naglumbaanay naman sila kuha og insurance nako Tulo na ka mga anak na ako ang nagkuha ana kay in case daw mawala ko na asilay madawat DJ Sam. Mapansin sab na nga kada dunay bation. Dili na ko nila patambalan. Kay lagi daw kaning akong ginamulo, sakit na daw sa katiguwangon. Usahay bation kong kahiubos ning ako mga anak DJ Sam. Wa na sila pakialam sa akong pangadlaw adlaw adlaw kay murag ginapaabot na lang nila ang adlaw sa akong kamatayon ug ang naluoy na lang nako kining anak sa among silingan nga estudyante. Lalaki ni nga maoy uban-uban nako din hi og masugo-sugo pud nako DJ Sam. Bata pa man ni nana din hi magsigig duaw sa among a. Ah. Siya ang muluto sa akong pagkaon, siguraduhon niyang okay nako. ko. Bago siya mupauli sa ilaha o naarap po din noon sila nagpuyo sa likod sa among bahay, DJ Sam. Ang tinuod, kaning bataan ni, ginasilusan sa akong mga anak. Nakadungog man gud ko gahumihom nga mao daw na balaka ang ako mga anak sa yuta kay basin ihatag daw nako ako aning anak-anak nako sa bay. DJ Sam so kadakato na, na ning bataa ug lakaw nagpirmihan na nis amua. Palangga kaayo nis sa akong asawa. Apan wa mani magunahon og dautan. tiguwang na, na pud ang apuhan ani nga nagpadako kay biniyaan man pud mga ginikanan. Luoy intaw ning bataa DJ Sam kaya ginahuna-hunaan ni Lagdautan. Pero sa tinuod lang, kung ako lang ipapiliyon o pabuto, no? Apilon ko ng bataan ni bahin kung ugaling man, kay wa pud ni Kapaingnan ugaling man mawa na pud ang iyang apuhan. Apan di na na mahimo, kay isog man kaayo nga akong mga anak ni Jay Sam. Nagsuggest pa sila nga magpayag na lang daw ko gamay kay ibaligya daw nila ang among bay kaya bahin-bahinun na lang lagi daw ang halin. Maayo na lang po daw pambayad sa insurance, DJ Sam. Makaingon jud ko nga, kahudas ba aning ako mga anak? Paminaw na ko, maura jud siguro ni ako ang dali nga kamatian. na maglibog ko ani nila DJ Sam. Asa man ni sila ng aliwat nga grabe man ka mga mangtas. Unsa may maayong buhato na ako ani nila? Tambagi daw ko, DJ Sam, ug sa hang mga followers. Imong sulat magtatampo, Tatay Rogelio.